Nay, alis na ako, Nay. Nay! Nay! Nay!
Ano ka ba? Nagkikilay ako ng istorbo ka naman eh.
Ano yan?
Kasi nga, trending ito ngayon. Uso ito ngayon. Ay, hindi nakita mo yan. Oh, oh yan, oh, yan. Oh, yan yung ginagaya ko. Oh. Yan.
Ito ginagawa mo.
Oo, oh, yan.
Trending ba yan ngayon?
Trending eh. Huli ka pala sa balita eh. O, di ba? O, bagay ba? <laughs> Bagay.
Eh, kulang pa yan. Dapat dagdagan mo pa. Oh.
Dagdagan na paano? Hanggang dito? O, ikaw nga magguhit. Baka na hanggang sa ulo ko.
Trending pala to, ah.
Trending yan.
Sige.
Yun.
Yan ang gagayahin ko.
Oo.
Kulang pa yan eh. Tignan mo. Oh, manipis pa. Dapat makapal.
Mm.
Ganito dito. Ayan. Yan ang tama.
Mm.
Oh. Ayan. Tsaka yung dito, medyo kulang pa oh. Ito. Ayan.
Ay, grabe.
Medyo haba natin ng konti.
Baka sumubra naman yan, Nad.
Hindi susobra yan. Kulang pa nga yung lagay mo. Ito nga, oh, tignan mo. Nasa cellphone mo, iba eh. Oh, ito, oh. Diba?
Itim na itim. Ano kaya? Uling na lang ilagay natin para sobrang itim.
Dapat nga, na yan gawin mo lang yan. Patato mo na lang yan para wala nang tanggalan.
Ay, grabe. Wala nang tanggalan.
Oo, ganyan. Para
Ay, kung paano hindi na uso yun ngayon, hindi na matagal.
araw-araw trending ka.
Tanggal.
Di ba? Oh, mas maganda yung ganyan, makapal, oh. Ayan.
Okay na yan.
O kaya, ano na lang gawin mo kaya dito, yung pentel pen na lang, para di, ano, para matagal mawala. O yan, oh. Pwede na. Para ka ng ano.
Para na, ano, si, ano, sino nung kamukha ko?
Para si Batman yan.
Si Bakikang? Yung ano, yung sa pelikula.
Kamukha mo si Michael V. <laughs> Kamukha mo yung laging gumaganap na mangkukulam sa pelikula.
Yung ano, yung matanda?
Oo, kamukha mo. Oh.
Oh, ang ganda nga, oh.
Mm.
Bagay na bagay nga sa'yo, Nay. Trending nga yan. Oh.
Mm.
This is a new trend.
Wow naman ang buko. Oh.
Bagay sa'yo, nakaganito ka pa.
Mm.
Galing to. Oh, mukhang bago pa tong.
Tingnan,
<laughs> Mukhang bagong bili pa yan, ah.
tingnan ko ako.
Oh, may tatak pa yun.
Teka, sandali. Tingnan ko kung ano kung bagay man sa bagay sa akin. Bago, ano yan. Tingnan ko nga.
Sige, rampa ka nga, Nay. <laughs> Dito, rampa ka dito. Rampa ka dito, please.
Hindi yata bagay ah.
Ay, halika, halika, rampa. <laughs>
Teka lang. Ako baka may tao dyan, ada. Sabi ko na sa'yo. May tao kaya?
Trending na ngayon.
May tao kaya?
Ayan, rampa.
May makita sa akin na ano. Ay, meron pala tao! Meron tao pala. <laughs> Nakakahiya. Nakakahiya.
<laughs>
<laughs> Grabe. Naku. Eh, ano mo na nga yan? Para, pawis ko pa. Mahita.
Parang dinapuan ng paru-paro sa loob.
Kakaasar ah. Ang pawis ko sa buhok na yan. Ah. Grabe naman ang sarap ko.
Parang, parang dinapuan ng paru-paro sa loob.
Mm.
Tapos naiwan yung pakpak.
Trending pa mo na. Ay ko na mag-trending. Nakakaano, nakakapangit ng mukha. Bis na maganda ako eh. Pumangit tuloy ako nga. Ako.
<laughs> Eh, bakit ba kasi naisipan mo ganyan ang gawin na kilay mo?
Wala akong magawa. Gaya, sabi ko, gayahin ko nga ito. Oh. Wala mo ma.
Eh, kung natanggalin, trending nga yan eh.
Ayan, nasilip na ako ng tao sa bintana. Nakakahiya.
Alis na ako na eh.
Akala ko sino yung lumalakad na
Alis na ako.
napagkamalan ba kung may buruha dito naglalakad sa loob ng bahay.